Hello, hello mga kalakay. Kumusta kayong lahat dyan? Ayan. Kahit minamalat tayo, eh, magluluto pa rin tayo. Kasi ito na yung motivation natin, eh. Ito yung content natin, yung pagluluto. So, samahan nyo ako magluto ng ginisang munggo. Magluluto tayo ng munggo kahit hindi Friday. Pero bago lahat, shout out sa inyong lahat, sa aking mga followers. Hindi ko na kayo tinuturing na followers. Kayo ay aking tunay na kaibigan na laging nakasuporta sa akin. Ngayon, samahan nyo na ako guys. Ooh! Ito nga pala yung munggo natin mga kalakay. Ayan, malambot na yung munggo. Kanina ko pa pinapakuluan yan. Sinabay ko na yung karne ng baboy. Ito yung parte ng liempo. Yung may part na taba-taba. Para masarap. Ayan o. So, gagawin na lang natin, gigisa na lang natin yan sa bawang sibuyas. Dito na ang ating napakabait na kawali. Lalaglagan natin ng mantika yan. Mabait yung aking kawali kasi hindi niya sinusunog yung ating niluluto. So, nilaglag na natin yung ating sibuyas at bawang. Siyempre, sunod na natin ang ating kamatis, mga kalakay. Kailangan mo maigisa na maigi yung kamatis para hindi madaling mapanis yung ating munggo. Lalaglag na natin yung ating munggo mga kalakay. Lagyan natin lahat. Yo! Lalaglagan ko to ng pork cubes at konting salt. Halu-haluin mo lang para kumalat yung lasa ng asin. Patakan ko lang to ng konting bitsin. Ayan, okay na yan. Takpan muna natin. Pakuluin natin para maluto yung nilagay nating asin. Pwede ko na isabay yung talong dito. Dahil pinaglihi ako sa talong, lalagyan ko yan ng talong para masarap. Ayan. Paborito ko ang talong, pinaglihi ako sa talong. Takpan muna natin. Yun, sarap ng ating munggo mga kalakay. Malambot na yung ating talong, ilalagay na natin yung... Ito na mga kalakay, ang dahon ng ampalaya. Ang pangpinali natin. Ayan. Huwag natin i-overcook yung ampalaya para hindi mapait. Pakuloyin lang natin ng bahagya. Naka-low fire naman yung aking apoy. Ito na ang ating ginisang munggo. Dami sahog.
So, eto na mga kalakay ang ating video for tonight. Ayan ang ating motivation, yung pagluluto. So, ito na ang ginagawa nating content. Yung mga kayang-kaya lang naman natin lutuin, mga kalakay. Kahit hindi Biyernes, pwede tayo magluto ng munggo. Basta gusto mong kumain ng munggo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video, mga kalakay. Sana'y huwag kayong magsasawa. Dahil marami pa akong i-upload na mga video na pagsasamahan natin gabi-gabi. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Titikman natin yan, mga kalakay. Ayan, mga kalakay, tikman natin ang ating munggo. Pwede tayong kumain ng munggo kahit hindi Friday. Unahin ko na itong liempo, yung may taba-taba, oh. Ito paborito ko. Sarap. Yan pala yan. Sarap talaga ng munggo. Basta gusto mo kumain, luto ka. Kasi ito na motivation natin pagluluto. Ayan. Nagpapasalamat ako, mga kalakay, sa inyong walang sawang pagsuporta. Shout out sa inyong lahat, sa aking mga followers, sa aking mga kaibigan. Mabuhay po tayong lahat. Tabayanan nyo po yung mga i-upload pa natin. Marami pa yan. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.